Ito pala mahirap ding bunutin poksan eh. Ay, may laman. Oo, oh, kaya pala mahirap. Hmm, talaga naman. Nakakagutom ang amoy. Ito ng iyong kaparte.
Salamat.
Salamat din. <laughs> Tinuto.
Ang paborito ni nanay.
<laughs> Favorite ni nanay yan. Baka yung nilakad nato diyan eh. Bale wala yung nilakad nato kanina.
Sorry.
<laughs> Sorry.
Sorry sa pa ako.
Ay, kamusta ang lasa?
Sarap.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag ay magluluto po kami ni Pox ng tinuto o yun pong laing. Bali kami po ay naririto na sa likodan dahil dito po kami kukuha ng gabi. Ayan, at magsisimula na po kami ni Pox na kumuha. Ito po yung mga natitirang tanim na gabi dito.
Oh.
Oh, ah, nalubog Poxan eh.
Ah, lubog.
Ito ah, bubunutin ko na ito.
Yan, hindi mo maligtig pa Kala mo laman. Kala mo yung malaki laman na ito. Kala mo yung malaki laman.
Ito, kinuha ni Pox. Ang malaki-laki na. Yung malalaki lang po ang kinukuha namin. Ito pala mahirap ding bunutin Poxan eh. Ay, may laman. Oo, kaya pala mahirap. Medyo madalang din po yung gabi ditong tanim. Pero may doon pa duhon ah. Bagong tanim po yun nila tito. Kaya lay maliliit pa. Sakto na kaya yan, Pox?
Tara, tara, tara,
Ayan, ito na po yung mga nakuha namin.
Laman.
Si Pox na po ang nagtatanggal ng ano, dahon han.
Yeah. Udah, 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 lang. Kau kalanit.
Si Pox po mga kadilag ay kukuha na ng niyog. At ako tinatanggal ko yung
Much, much, much later.
Ayan po, bali nalinisan ko na po yung gabi. Ito po yung aking hinugasan, isa-isa. Tapos ay nabalatan ko na din po yung uh, laman. Ito na din po yung dahon, nakaredy na. Bali ito po ay pipisang-pisangin na lang mga kadilag. Tapos ay hihiwain. Naglagay ako ng plastic sa kamay mga kadilag dahil itong gabi ay babalatan na. Hindi mo nga din bibing ko Lea. Tutulungan na din po ako ni Bibi. So pag-prepare na ito ay dapat ay tahimik daw. <laughs> Yun ang sabi-sabi. Naririnig niyo po ay yung electric fan. Dahil dito sa amin ay nagsisimula na ang tag-init. Ayan, mainit na ang panahon. Tulungan sa pagluluto. Si Poks ay nakapagkayod na din ng niyog. Ito ulam namin dito sa ulam po namin mamayang hapon. Ayan po mga kadilag, tapos na po namin ibibinggutayin yung gabi at saka nahiwa ko na din po yung laman. Bali, ang hihiwain ko na lang po ay yung dahon at saka mga rekado.
You're too sweet for me. Ayan, hindi ako kumain ng lunch para dito mga kadilag. Ayan po at nakaredy na po lahat ng sangkap na gagamitin ko sa pagluluto ng tinuto o laing. Yan, namiss po namin ang tinuto kaya kami po ay magluluto ngayon. At ang pinakang lahok nga po pala na ito ay uh, pork, tapos po ay sardinas mga kadilag. Magsisimula na po akong magluto. At dahil baboy yung lahok mga kadilag, ay ito po muna ay aking isasangkot siya. Kasi gigisa ko kasama mamaya nung ano ah, luya at saka bawang. Ayan, nilagyan ko lang po ng kaunting tubig. Akin lang sasangkot siya ng madali itong baboy. Ito naman mga kadilag ay pwede nang isabay dun sa gabi. Kaya lang ay para mas malasa ay aking gigisa muna. Kasama ng rekado. Ayan, para sa akin mga kadilag ay mala- mas malasa kapag uh, ginanito yung baboy. Compare dun sa isasama mo. Natutugnas na ang mantika. Dahil dun sa taba ng baboy. Pero yun ay lalagyan ko ng kaunting mantika. Kaunti lang. At lalagay ko na din po yung luya. Sunod ko na din po yung bawang.
Ayan, at dito po sa same pan ay ilalagay ko na din yung mga gabi. So, unahin ko na itong matigas, yung laman. Para siyang maluto. Ginilid ko din po muna yung mga baboy para mamaya aking mahahalo. Next po ay itong mga gabi na. Lalagay ko na din po itong salay o itong tanglad. Tapos itong dahon ng gabi. Ayan, lalagyan ko na din po mga kadilag ng gata. Ito po yung pangalawang gata. At ang sumunod po ay lalagyan ko ng bagoong. Ito po ay from Pangasinan. Ayan, thank you so much po sa nagbigay po na ito. Tansyahan na lang mga kadilag. Ayan, okay. Tapos, lalagyan ko na din po ng paminta. Ayan, at bago ko po makalimutan, lalagyan ko din po ng asin. Bali, yung bagoong naman ay kaunti lang po yung nilagay ko. So, ang pinaka magpapaalat pa rin talaga po di asin. Ayan, sakto din lang aking nilagay. Bago ko po makalimutan, ay lalagyan ko din po yan ng suka. So, mas gusto ko sa laing mga kadilag o sa tinuto ay maasim-asim. Ayan, dalawa. At tatlo.
Pagkatapos po ay tatakpan at hintayin pumuyumpis o maluto yung pong ating gabi. <laughs> Napakalaki ng takip. Update po sa ating nilulutong tinuto. Ayan, iga na yung unang gata. At medyo kumuyumpis na din yung mga gabi. Ngayon naman po ay lalagay ko na yung sardinas. Maanghang ang aking binili. Hindi, kumuha ka ng sili. Para mas, ano pa, medyo maanghang pa. Siling labuyo. Yan, lalagay ko na po itong sardinas. At ang sumunod ay lalagay ko na po yung kakanggata. Dahil iga na yung una. Ayan, ilalagay ko na din po yung siling green. Ito po ay hintayin lang nating maluto pa ng kaunti at maiga yung gata. Ayan po at natikman ko na po mga kadilag. Ay medyo matabang pa siya. Kaya lalagyan ko ng asin. Tumabang dahil dun sa gata na inilagay. Ay bago maigay ay a-adjust ko na po ang lasa. Dadagdagan ko din po ng paminta. Yan ay papahinaan ko na ng apoy at baka matuok sa ilalim.
Hmm, talaga naman. Nakakagutom ang amoy. Pag nagluluto po kami ng tinuto, ay ang nilalahok namin sardinas at mas malasa. Pero minsan ay daing. Ay sa panahon ngayon ay mahal ang daing, kaya ang binili ko na din laang ay yung baboy. Kaunting paiga pa. Ayan guys. <laughs> Talaga na maiga. Bago ko po makalimutan, ilalagyan ko po yan ng kaunting asukal. Konti lang. Hmm, lalangis-langis na. Grabe. Parang medyo napadami yung gata. Yung pangalawa. Pero kailangan natin niyang igahin. Hmm, matikman nga ulit mga kadilag. Kung okay na yung lasa. Hmm. Sarap. Konting paiga na lang. Hindi ako kumain ng tanghalian kaya ako nagugutom na din mga kadilag. So ito yung aking early dinner. Mamaya. Hmm. Ayan, update mga kadilag, maiiga na yung gata.
Kaunting paiga na lang po. Medyo napadami yung uh, kakanggata. Kaya si parang medyo lumambot. Pero okay lang yan. Yan, kaunti na lang po at pwede nang kumain. Ay, makakakain na sa wakas. Ooh. Ayan po, luto na po ang ating tinuto o laing. So ito po ay akin ang aahonin mga kadilag. Ha, sarap. Sabi ni Mamay okay na daw po iyan. Masarap ay medyo may sabaw din daw po ng kaunti. O may gata pa. Grabe. Nakakatempt magdami ng rice na ito. Pero syempre, control pa rin ang rice, mga kadilag. Ayan, ito na po yung sa amin, mga kadilag. Bali, ito hahatiin ko. Dahil magkahati kami dito ni Pox. Ayan po mga kadilag, bali nahati ko na po yung tinuto. Tapos ay naglagay din po ako dito sa isa pang mangkok. Dahil ito po ibibigay ko kay tatay. Ayan, ito po yung sa amin. Tapos ay ito po yung uh, kapartida po ni Pox. At ito po ay dadalhin ko na kana Pox. Oh, Pox, oh. Ito ng iyong kaparte.
Salamat.
Salamat din. <laughs> Ito naman pong isa ay dadalhin ko kay tatay. Ah, wala pa po si tatay. Pwede pala si Chloe. Oh, kay Chloe ko na lang bibigay. Ulam niya ni la tatay, kayong tatlo.
Ano yan?
Tinuto. Oh.
Ha?
Tinuto.
Ang paborito ni nanay.
<laughs> Favorite ni nanay yan.
Salamat.
Ayan, at ako'y naghatid lang saglit. Aba, ay meron na kagad dito. <laughs> First customer. Ayan, oh, kamusta? Hindi naman malambot. Ang sobra.
Hmm, hindi naman.
Hindi naman. <laughs> Tama lang. Sabi na may dieter. <laughs> Baka yung nilakad nato diyan eh. Bale, wala yung nilakad nato kanina.
Sorry.
<laughs> Sorry.
Sorry sa pa ako.
Ay, kamusta ang lasa?
Sarap.
Ayan, at ako naman po ang kakain dahil di pa din ako nagla-lunch. Yan, ganito ang aking senaryo tuwing kakain mga kadilag. Talagang takal. one hundred grams lang po ang aking white rice. Hindi naman ako totally diet. Kumbaga, calorie deficit lang po yung ginagawa kong way. Hindi ako yung crash diet. Ngayon naman ay lalagyan ko na iyan ng uh, ulam. Pengi, bibi. So kapag ganyan, ay di isi-zero zero mo, honey. Tapos ay lalagyan ng ulam.
Ito kami may ginagamit din na app. Talagang seryoso sa pagdadayet mga kadilag. Hindi pa ako nag-cheat day. Hindi din ako kumain kanina. Yan, okay na yan. ninety. ninety grams of tinuto. At ako po ay kakain na mga kadilag. So ito na ang aking late lunch, tapos ay early dinner. <laughs> Huy, bibi, nakakailang ka na din, ha? <laughs> Napadamok po si Bibi, mga kadilag. Mm. Sakto lang din naman pala. Kala ko napalambot ng sobra. Si Tito Janice daw po ay mamamahaw nung binigay ko kay Fox yung kuwan. Kanilang ulam. Mm. Kain po tayo. Yung magandang ulam pa naman ang nakakalaki ng kain, bibihan eh. Kaya kay for the cheat day ngayon. <laughs> Ako'y kailangan na talagang mag-control. At gusto kong medyo pumayat ng kaunti mga kadilag. Ako naman, kung nakikita po ninyo sa camera, yan. Yung ganito ko po ang malapad <laughs> mukha. Kasi braso yun talaga yung lumalaki sa akin. Pero ang aking timbang, nung hindi pa ako nag-i-start ng ano, anong paglalakad, sixty-five. Ngayon, hindi pa ako nagkikilo. Hindi pa ako nagkikilo hanggang ngayon, mga kadilag. Saka na ako magkilo para ano. <laughs> Proportion pa rin naman yung dati kong timbang ko. Kala mo talaga nabawasan na. Ano. Yung sixty-five kilo dahil ako po ay five six. Proportion pa naman siya. Proportion pa yung B M I. I mean, normal, normal pa naman po yung aking B M I. Dahil sixty-five kilo tapos ay five six ang aking height. Pero ang goal ko ay mga fifty-eight. Oh. <laughs> Ilang kilo yun? Yung dapat bawasin, ano? Mga fifty-eight, fifty-seven, gano'n po. Ganun dati ang timbang ko ay. Mm. Sarap.
Hindi ako aring mag crash diet mga kadilag o mag-fasting dahil nga ako may acid reflux. Eh baka mas uh, lumala o matrigger pa ulit. Ay grabe pa naman po yung sakit pagka ako'y sinasaktan ng sikmura.